12 pa kayo nandito. May lakas pa rin kayo. <laughs> Without further much ado, sa loob ng mahigit isang dekada ng kalidad at tapat na serbisyo publiko,
Ayan. Sorry, sorry naman, sorry naman.
napatunayan na ang Serbisyong Bisaya ay laging handang tumulong sa buong Distrito 5.
Ang nagpapatuloy ng mga programang naghahatid trabaho at kalidad na programang pangkalusugan, edukasyon at kabuhayan.
Serbisyong tuloy-tuloy.
Serbisyong tapat!
At higit sa lahat, serbisyong totoo sa bawat Cocoleño.
Ang serbisyong subok na!
Serbisyong Bisaya, number 11 sa balota, Konsehal Joseph Joe Visaya!
Bago pa man ihalal ang Konsehal Eileen Ligon, likas na sa puso ng bawat Novaleño ang kalidad ng Serbisyong Bisaya. 2013 ang unang nagsimula ang Serbisyong Bisaya, taon kung saan ang dating konsehal Mayor Joe Visaya ang aking ama ay siyang naging kaagapay at sandigan ng bawat kabisaya. Sa murang edad, namulat ako hindi sa kislap na papel ng pagiging isang anak ng konsehal, kundi sa pagnanais na maging kagaya ng aking ama, isang tapat at makataong serbisyo publiko. Malaking bahagi ang aking pamilya sa kung sino ako ngayon, aking ama, ang aking mga anak sa bayan. Bilang kasapi ng Quezon City Council, Chairperson ng Information and Communication Technology, Vice Chairperson ng Committee on Transportation at member ng iba't iba pang mga legislative committees, katulong ko ang inyong lingkod sa paggawa ng mga resolusyon at polisiyang tumutugon hindi lamang sa problema ng ating mga kabisaya, kundi para sa lahat ng Q citizen. Isa pong highlight na maituturing sa aking unang termino na tayo po ay isa sa mapagkatiwalaan maging acting mayor at acting vice mayor ng Lungsod Quezon at nabigyan din ng pagkakataong mag-preside ng iba't ibang regular session. Bukod sa pagiging bahagi ng lehislaturang Samaran ng Quezon City sa loob ng mahigit isang dekada ng kalidad at tapat na serbisyo publiko, napatunayan po natin na ang Serbisyong Bisaya ay laging handang tumulong sa buong Distrito 5 sa pamamagitan ng ating flagship program na Joseph.
Sa ating pagtugon sa problema ng unemployment sa District 5, nakipagtulungan po tayo sa QC PESO upang makapagsagawa ng regular job fair na siyang nagbigay katuparan sa pangarap na local at overseas employment ng ating mga kabisaya. Ginawa po nating hassle-free ang pagkuha ng civil registration at NBI documents na kailangan sa mga paaralan at trabaho sa pamamagitan ng ating PSA and NBI on Wheels Initiative. Umiikot po ang Team Serbisyong Bisaya sa 14 na barangay ng ating distrito upang maghatid ng kalidad na social services. Ilan po sa mga ito ay libreng gupit, dental outreach program, at Operation Birthright na tumutulong sa late birth registration ng mga kabataan. Prioridad ng Team Serbisyong Bisaya ang educational formation ng kabataan. Namahagi po tayo ng libreng educational books sa mga daycare pupil upang hikayatin sila sa pagbabasa at sa murang isip ay hubugin ang kanilang pagmamahal sa pagkatuto at pag-aaral. Kabalikat ang iba't ibang private companies, nagkaroon din po tayo ng livelihood and skills training program para sa mga out-of-school youth at mga unemployed na magbigay ng sapat na kaalaman at skills upang makapasok sa iba't ibang blue-collar jobs at magsimula ng kanilang mga negosyo. Naging tulay rin po tayo upang makatanggap ang ating mga kabisaya ng banal na sakramento sa pamamagitan ng scheduled binyagan at kumpilang bayan. Saksi din po tayo sa pag-iisang dibdib ng daang-daang mga kabisaya couples sa pamamagitan ng ating libreng kasalan bayan. Kasama ang QC Health Department at private organizations kabilang sa Team Serbisyong Bisaya Health. Wala sa Distrito 5 ang magugutom sa pamamagitan ng ating mass feeding program. Masarap at masustansyang lugaw ang ating handog sa mga kabisaya. Isang legasiyang ating minana kay Nanay Joy Bisaya at itutuloy pa natin sa susunod na mga taon. Sa Team Serbisyong Bisaya, no one is left behind. Tinututukan din po natin ang kalusugan ng ating mga alagang hayop gaya ng libreng anti-rabies vaccination, libreng spay at castration at microchipping. Palagi pong on call at nariyan ang Team Serbisyong Bisaya upang kayo ay matulungan. Palagi po tayong bumibisita sa mga evacuation centers upang magpaabot tulong sa mga apektado ng natural calamities sa pamamagitan ng typhoon at fire Relief operations. Kasama niyo po kami sa kahit anong selebrasyon, panahon, at mga kabanata ng inyong mga buhay. Isa po ito sa testamento ng aming pangarap maging katuwang ninyo at magserbisyo 24/7. Hindi po natin maisasakatuparan ang lahat ng ito kung wala ang pinakamahalagang bahagi ng aming pagseserbisyo. Kayo po, mga minamahal naming kadistrito, ang bumubuo sa buong Team Serbisyong Bisaya. Kung wala po kayo, ako pa rin sa bawat kapwa ko Novalenyo. Ang serbisyong subok na, number 11 sa balota, Serbisyong Bisaya, Konsehal Joseph Joe Visaya.
Councilor Joseph Joe Visaya.
Hello po! Salamat po! Salamat, Novaliches! Salamat, mga kapwa ko Novaleño! Maraming salamat po. May serbisyong Bisaya dito sa Distrito 5 dahil po sa inyo. Kayo ang dahilan kung bakit nagka-Manong Joe Bisaya. Kayo ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mas batang serbisyong Bisaya. Kayo ang dahilan kung bakit may nagseserbisyo ng totoo dito sa Distrito 5. Maraming salamat sa mainit ninyo laging pagtanggap sa aming pamilya. Maraming salamat po sa inyo. Nakatayo po ako dito. Instrumento lamang po ako. Tulad ng tatay ko, hindi masalita ang tatay ko. Hindi siya masalita. Pero pagdating sa gawa, pagdating sa serbisyo, may eleksyon man o wala, may mga cameraman o wala, mga naka-live man sa Facebook o wala, nakawala man po sa Facebook, pero 24 oras, yung totoong naglilingkod dito, 365 days Sa ating mahal na Novaleño. Maraming salamat po sa inyo. Sabi ko, hindi po ako masalitang tao. Hindi po ako politikong tao. Pinalaki ako ng tatay ko. Pinalaki ako dito ng nanay ko. Ang sabi lang niya sa akin nun, mag-aral ka ng mabuti, magtapos ka ng pag-aaral, tumulong ka sa ating negosyo, pakisamahan mo ang ating mga empleyado, mahalin mo ang ating mga empleyado, maging mabuting tao ka. Yun ang tinuro sa akin ng aking mga magulang. Hindi ko sukat akalain tatayo ako dito, magpapatuloy ng serbisyong Bisaya dito sa Distrito 5. Kayo ang dahilan kung bakit po ako narito. Maraming salamat dahil nagkasama tayo. At pag ang serbisyong Bisaya nagsabi, buong pamilya ang dala, 10-0, harap at likod, kahit nakatalikod ako, hindi ako taksil. Hindi ako taksil. Kaya ko tingnan kayo mata sa mata, 10-0 po ako. Solid tayo kay Mayor Joy! Solid tayo kay Mayor Joy! Number 1 sa balota ang aking idolo. Siya yung dahilan kung bakit po ako narito. Alam niyo ba, wala na dapat serbisyong Bisaya noong 2022. Pero nung kinausap niya ako, siya talaga yung totoong leader, hindi politikong tao. Karangalan kong mapabilang sa pamamahala ng isang Mayor Joy. Siyempre, solid tayo kay Vice Mayor Gian. Number 3 sa balota ang aking boss sa City Council. Ang gawa at serbisyo. Sabi ko nga eh, higit sa pagiging lingkod bayan, yung kanyang may takot sa Diyos. Ito ang aking idolo. Sabi ko nga eh, hindi politikong tao, serbisyo lamang ang hatid dito sa ating mahal na distrito. At ang ating mananatiling congressman, siyempre, ang pamilya Vargas. 2009, winelcome kayo ng pamilya.
Ako dito. Kumatok kayo sa nanay at tatay ko sa tahanan namin. At hanggang ngayon, ako, yung batang serbisyong Bisaya, buong puso pa rin kasama ninyo hanggang sa dulo. Ganyan ako magsabi hanggang sa dulo. Ang congressman natin, number 5 sa balota, Congressman PM. At siyempre yung mga konsehala natin, uunahin ko na ang aking kaibigan din, ang napakasipag nating konsehala, ang Aksyon at Malasakit. Number 5 sa balota, mananatiling konsehal, Konsehala Aiko. Siyempre, mananatiling konsehal, ang number 10 sa balota, Konsehal Alfred. Siyempre, itong mga to, mga mananatiling konsehal din, ang ating kaibigan, alam niyo po kung bakit may serbisyong Bisaya sa konseho dahil sa tatay niya. Nandito si Manong Godi Liban. Ako'y magbibigay pugay sa iyo, Manong Godi. Mahal na mahal ka ng tatay ko, parang kapatid ka ng tatay ko. Marunong akong tumanaw ng utang na loob. Ganun ako pinalaki ng tatay ko. Kung sinong nakakatulong sa amin mula nung nasa palengke sila hanggang ngayon, marunong po kaming tumanaw ng utang na loob at kayo ang dahilan kung bakit may serbisyong Bisaya sa konseho. At ngayon, yung kanyang anak ang mananatiling konsehal. Napakasipag ang subok na lingkod. Kasama natin hanggang sa dulo, number 3 sa balota, Konsehala Shai. At siyempre, isa pang mananatiling konsehal ang ating kaibigan, tunay na Novaleño, kasama na namin mula wala pa kami sa politika, kaibigan na namin ang aming pamilya. At ngayon, ang aking malapit na kaibigan, kasama ko rin to sa Transportation Committee, siya ang chairperson, ako po ang kanyang vice chairperson. Nakita ko talaga yung kanyang dedikasyon talaga kung papaano niya sinigurado na dito ngayon lahat ng TODA ay may prangkisa na. Sinigurado niya na ang education sector dito, ang kanyang pamilya ang pangunahing prioridad. Ang mananatiling konsehal natin, ang ramdam ang serbisyo, Konsehal Ram, number 4 sa balota. At siyempre, yung bago naming kapamilya, alam niyo yung bago naming kapamilya, Ang pinili ni Mayor Joy Belmonte na makasama niya sa kanyang huling termino. Ako nga sumusunod ako sa nanay at tatay ko. Nung sinabi sa amin ni Mayor Joy Belmonte, ito ang pamilya natin, hindi ako magdadalawang isip dahil kilala ko si Mayor Joy. Pinili niya to at nagulat ako, yung pinili niya pa ay yung ka-schoolmate ko. Pareho kami ng kurso, alam ko yung training ng taong ito. Higit sa lahat, yung training niya, nung ginawa niya nung nag-aaral siya, grabe din yung kanyang puso, yung kanyang dedikasyon para makatulong po dito. Yung kanyang dedikasyon, hindi lamang siya nagseserbisyo, kundi yung kanyang malalim na debosyon sa ating mahal na Panginoon. Ang magiging konsehal ng Distrito 5, number 7 sa balota, Konsehal Enzo! Konsehal Enzo! Siyempre, tulungan natin ang buong serbisyo sa Bayan Party at sana District 5, mga mahal kong Novaliches, sa ikalawang pagkakataon, sana makasama ko pa rin kayo sa laban na ito. Sana maisingit nyo pa rin ako sa puso ninyo. Pwede ba yon? May kasama kayo dito, sabi ko nga may eleksyon man o wala, may serbisyong Bisaya kayong kasama dito. At sana sa darating na eleksyon hanggang sa dulo, yung number 11, kasama nyo pa rin si Konsehal Joseph Joe. Maraming maraming salamat at ang Serbisyong Bisaya, ang Serbisyong Bisaya hanggang sa dulo, kasama ang magbabalik party list natin. Walang iba kung hindi ang number 62 sa balota. Tulungan natin sila. Ang Quezon City ay may sariling party list. Maging proud po tayo dahil tayo dito ay taga Quezon City. Si Manong Joe Visaya ay galing SBP. Ako po ay nagsimula sa SBP hanggang sa dulo, harap at likod. Totoo ako hanggang sa dulo ang party list ko. Ang sinisigaw ko ay ganyan dapat. <laughs> Ganyan dapat hanggang sa dulo. Tayo'y susunod kay Mayor Joy dahil siya'y ating iniidolo sa kanyang malinis na pamamahala, sa kanyang maayos na pag-govern dito sa city, higit sa lahat, sa pagiging totoong tao niya, hindi tayo kailanman maliligaw. Basta sinabi ni Mayor Joy, SBP tayo. Pwede po ba yon?
Time's up na ako. Time's up na ako. Sorry po. Pero sa pagtatapos na lamang, maraming salamat, mahal kong Novaliches. Maraming salamat, mahal kong kapwa ko Novaleño. Ano man ang mangyari, pilit man tayong iwan, pilit man tayong ibaba, pilit man tayong limutin ng iba, ang tinuro ng nanay at tatay ko sa akin, nak, at the end of the day, isang araw lang ang eleksyon. Ang pinaka-importante, maging mabuting tao ka dito sa ating mahal na Distrito 5. Mawawala lahat yan. Maraming papalit sa amin dito. Pero yung pagkatao ng Serbisyong Bisaya, yun ang tatak. Yun ang instrumento. Yun ang pakay ng magulang ko kung bakit may Serbisyong Bisaya dito sa Novaliches. Magsipag ka ang bawat Novaleño, magtiyaga ang bawat Novaleño. At higit sa lahat, maging mabuting tao ka na maging instrumento ka sa susunod na henerasyon na tulad ng tatay at nanay ko na nagsimula lamang sa palengke, nagsikap sa buhay. Walang imposible sa buhay kung wala kang tinatapakang tao. Maraming maraming salamat. 10-0 po ako hanggang sa dulo. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal ko si Mayor Joy. Maraming salamat. Mag-iingat kayo sa inyong pag-uwi. God bless us all.
Councilor Joseph Joe Visaya.